Yun. Ito yung mga huling araw natin sa ano, bago magbakasyon. Ayan o. Nakapagtanim tayo ng <laughs> walong puno na kamanting. Tawag dito sa amin. Ayan. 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 Dito sa kabila, meron tayong kamote dito. Ayan. Ayan, nagpag-grass cutter tayo. Ayan yung mga nyug natin, oh. Malalaki na. Ayan. Ito yung ginascatter namin kahapon. Ano? Hanggang doon sa baba. Ayan yung mga saging. Ayan. Ito yung mga scatter natin. Ayan. Mga saging, oh. Tataba. Hanggang doon yan, sa baba. Yung may kubo dyan, bababa ng konti, yung, yung sa likod na may green, mga saging-saging din yan. Merong mga maisan dyan. Sa bayaw ko yan. Nagtanim siya. Ito yung tinanim natin na kamote, oh. Yan. Sampung puno. Ay, pwede na ito, panggulay-gulay. Pag nabuhay ito. Meron tayong mga tanim dito na mga prutas. Ayan, oh, rambutan. Yan, rambutan yan. Tapos yun sa baba, mayroon tayong mga ah, anong tawag nito? Pan, yung niyog natin na pandan. Buko pandan to. Ayan, medyo na ano siya, nasira sa tubig pero mabubuhay yan. Dito sa kabila naman, meron dito, meron din tayong mga ano dito, mga lansones. Kaso lang yung mga lansones natin, hindi umano dahil nang itinanim ko to, tag-init. Ano, matay. Ewan ko lang kung mabuhay pa ba to. Bali lima to lansones. Meron din doon, katapat dyan. Tapatan to eh, apat. Kasi dito parte, dito maglagay ng manok. Balang araw, pag nagpurgod na ako. Yan, oh, mayroon siyang puno, medyo nasira na rin. Ayan. Ano, nasira na rin siya. Mamatay na yata to. Doon sa katapat mayroon isa doon, oh. Yan na lang natira. Ah, dalawa. Dalawa ang nabuhay. Kasi dito banda, dito ilagay ko yung manok. Kasi yung may mga puno-puno dyan, dyan daw dadaan yung barangay road pag natuloy yan. Kaya hindi ko na pinataniman ng niyog dyan dahil Tatamaan dyan sa barangay road. Kaya dito lang banda ang may tanim na niyog. Ayan, may niyog. Hanggang dito lang. Tapos itong marami pang damo, parte naman to kay kapatid ni Missus Ito yung binigay sa amin na sabi niya, taniman nyo, kayo nang bahala dyan. Hanggang doon pa yan. Kung gaano kalaki itong kay Missus, gano'n din kalaki yan. Pahaba doon, hanggang doon. Kaso lang merong kurente. Hindi na ng Napocor yan. So ang pwede natin itanim sa baba, either mga pinya or mga ano lang, yung hindi tatangkad, yung hindi tataas. Maano pa yan, parang gubat pa yan. Oh. Kikita nyo. Gubat pa yan. Medyo palusong yan konti. Yan, oh. Banda dito, nandito yung ilog, may ilog dyan. Mayroong konting falls dyan. Yung sa may banda dyan. Dito. Ito, batuhan to. Yan o, may saging. Yan o. Hanggang dyan, hanggang dyan. Oh. Pababa yan dyan. Hanggang dito. Palusong. Hanggang yan, palusong yan dyan. Hanggang doon. Kaya hindi pa ito natira. Dati nung unang linis ito kay Missus, natira to lahat. Eh siyempre sa tagal na nang hindi na tira namin. At saka hindi kasi nataniman ng niyog yan. Kaya ang nangyari, tumaas uli ang damo. Yan ang mga kahoy oh. Ang dami pang mga kahoy na, na ano dito. Oh. Yan oh. Yan. Doon hanggang sa baba. Dito banda, ano, may mga kahoy-kahoy pa. Dito banda, malinis to dati. Kasi na-sprayan to ng run up. Eh siyempre tumu tumubo na rin yung mga damo. Kaya hindi na yan ano, dito lang banda sa gawi dito dahil dahil may tanim na niyog. Yan. Lahat ng may niyog lang ang ano, pinatira ko. Yan. Oh. Yan, meron tayong ano doon, oh. Ang tawag nito, yung parang langka. Ano, namatay rin, oh. Ano to? Ah, uh, anong tawag nito yung kinain namin kahapon? Para siyang ram ah, rambutan. Yun, rambutan yun. Ayan, oh. Maliit dahil natatamaan pala ang niyog pag tinamaan ng tubig. Yung nalulunod sa tubig, mahina ang ano niya, mahina yung tubo. Hmm. Ano, hanggang doon yan. Kasi lang yung parte doon, parang may mga uod na tumitira. Kung ito mga magaganda ang tubo. Yan, saging. Yan. Ito yung tinira namin kahapon, grass cutter. Yan, yung mangustin. Meron tayong mangustin dito. Limang puno din to. Limang piraso. Ayan, oh. Mangustin. Hanggang doon yan, street. Limang piraso din yan. Doon sa baba, meron akong langka, dalawa. Tapos dalawang avocado din. Ito lang yung mga tanim dito. Yung rambutan natin, lima. Buhay lahat. Buhay lahat yung rambutan.
Dito guys, maraming biyabas dito. Ano? Biyabas yan, mayroon pa din doon sa baba. Dito, lagi kami nag-harvest dito. Hindi ka mga biyabas dito. Ano? Ito yung punta namin dito, harvest. Ayun, oh, mayroon na naman. Oh. Kunin natin to. Pwede na to. Oh. Mm. Mm. Up. Mm. Maganda tingnan pag malinis. Hmm. Kung walang grass cutter, hindi yan ganyan. Hmm. Napayag. Ang bayan. Mander. Yung kabila na maraming damo, kay Bayaw na, kay, kay Bayaw na naman yan, yung bunso ni Missus Yung sa kabila na naman, yung may mga puno-puno, rubber yan. Sa kapatid naman ni Missus yan. Uh, yun. Yan, puro rubber yan. Kabila naman, meron naman ganyan, mga rubberan. Bali, walo. Walong ganito kalaki. Ah. Alright.